Hapunan itong aking luto. Meron na naman tayong siling panigang at sibuyas na dahon. Meron tayong siling labuyo at ang ating malunggay. Ating hapunan, tinola native, para makahigop ng sabaw si Toto. Oh, <laughs> hapunan ito ating niluto mga kaibigan. Tinolang native. Mm-mm. Ayan, wala tayong sayote, walang papaya kasi hindi pa lumaki yung papaya ko. Hindi pa pwedeng igulay yung papaya na kasi maliit pa. Oh, wala din sayote. Okay na yan. Basta importante may sabaw.